Happy New Year! Happy New Year! Bye-bye mga supot! Mga supot, bye-bye!
Kabisado na nila yan. Ikaw talaga.
Ah, hindi. Supot na!
Ala, sige pa.
Kumusta mga kabiyahe? God bless sa ating lahat. Ayan, paalis na po kami. Tapos na po yung barko na kinuha natin at babiyahe na tayo sa mga bagong destinasyon natin. Bago kami umalis, nagpapaputok pa yung mga tsekwa. Pangtanggal malas daw yan. At ito na nga, paalis na kami. Bagong barko natin, kargahan natin ng palm oil. Papunta kami ng Europe. Kuha tayo ng biyahe dito sa Papua New Guinea. Tapos dalhin natin doon. Friendly Bikers at saka sa Dong IB Community. Sa lahat ng mga nagra-rides dyan, ingat-ingat po. Ayan o, bagong pintura na sa karo sila, dry dock. Sa loob. Ayan. Ayan, container yan eh. Laki ng tugboat nila oh. Matras ah. Adi, ano to? Aabante yun doon. Matras kami oh. Hinihila ng ano, ng tugboat. Bilis oh. Ayan ah.
Lagpas na kami. Diyan kami galing. Ayun yung isa, oh. Cape Abante. Bago rin yan, gaya dito. Kumbaga ganito rin yung kalaki. Sa November naman yan sila. Nauna lang kami ng konti. Ayan. Ingat mga kabiyahe. Shout out kay Pampi, nasa Shout out ulit sa lahat ng mga supporters dyan. Thank you, thank you at salamat. Bye bye.